It's a beautiful day mga kagala. Long time no video. Kamusta kayo? Yan, papasok po tayo ngayon sa school. As you can see, napakaganda ng panahon. Mapayapa, mainit. Hmm, nagpaparamdam na ang spring and summer. Yan, tingnan nyo. Ganda-ganda ng panahon. Maaraw. Kailangan natin yung araw. At minsan, maputla na tayo tignan. Yan mga kagala. Abang tayo ng bus. Ayan mga kagala. Dito tayo sa uh, bus stop kasi mag-withdraw muna ako. At may kailangan akong padalhan. Ayan. Malapit lang naman yun mga kagala, kaya lang para mas mabilis makapunta, mag-bus na lang. Ayan, doon lang ako sa building na yon mga kagala pupunta. Ayan, yung building na yan, dyan ako pupunta. Pero pwede naman siya lakarin, pero mas gusto ko mag-bus na lang para mas mapabilis. Ayan. Ito naman tayo sa area na to mag-aabang ng bus mga kagala. Kasi baka pag habang naglalakad ako may biglang dumating na bus, o diba? Sayang naman yung effort ko maglakad. Yan. Check natin kung merong parating na bus. Mga kagala, malapit na po matapos ang second semester. Tapos bakasyon na namin dito. Then sa uh, fall intake na ulit yung third sem mga kagala. Ayan, galing-galing, di ba? So, hopefully, ayan, ma-cope up natin hanggang pinaka last sem. Ayan, medyo ano, struggle din ang pag-aaral dito kasi nga, alam nyo na, hindi natin sariling ano to, bansa. So, mayroon tayong mga uh, iba't ibang challenges na na pwedeng ano, pwedeng maging reason na minsan stress tayo, wala tayo sa mood, masakit ang ulo, masakit ang katawan, ayan, masakit ang bulsa. <laughs> Charing.
At nga pala, nag-adjust na po ang oras dito. So, same na ang oras natin sa Pilipinas. Ayan. So, dati nalilate kami ata or na-advance kami ng one hour. Pero ngayon, same time na. Ayan. So, kung di, kung sa Pilipinas ay nasa twelve thirty na ng umaga, dito naman twelve thirty na ng hapon. So, nagkamali ata ako ng estimation, mga kagala. So, parang kung naglakad na ako kanina pa doon, nakapag-exercise pa ako. At the same time, siguro nangalahati na yung paglalakad ko. Ayan. Pero pangatawanan na natin yung ating desisyon, mga kagala, dahil ano, ayan, kailangan pag nagdedesisyon tayo, firm tayo. Pero nakita ko may bus naman na, ayan. Sadyang mainipin lang ang lola nyo. Mainipin lang ang lola nyo, mga kagala. So, eto na, i-ready na natin yung ating Presto card, mga kagala. Ayan, niloloadan ko ito. Ayan. Ayan, ang bus number na sasakyan natin ay thirty-nine or nine three nine papunta dun sa Warden. Ayan, mga kagala. Ang tagal ng bus, siguro ano, naka, ah, red traffic lights. At ayan na nga mga kagala, hindi tayo nagkamali. May bus na nga parating. Ayan. So, hihinto yan dito. Ayan. Ay! Hindi siya huminto. <laughs> Oh my gosh. Hindi siya huminto mga kagala. <laughs> Hindi ako hinintuan ng bus. So, anong gagawin natin? Lalakad na ba ako o maghihintay? Ba yan? Akala ko thirty-nine na. Pag nine three nine pala, hindi pala humihinto rito. Nakalimutan ko na hindi pala humihinto ang nine three nine dito. Dapat pala naglakad na lang tayo mga kagala. So ano ba, maglakad na lang tayo? Sige, maglakad na lang tayo. Tara na. Samahan niyo ako maglakad. Maglakad na lang tayo. Ayan mga kagala.
Grabe kami. Hindi po masyadong malamig ngayon dito mga kagala. Pero nung nakaraang araw ba yun? Bigla-bigla na lang mag, ano, mag-i-snow, malamig masyado. Ayan. Siguro kung kanina pa ako naglakad, nandun na ako. Ayan, may bus. May na, may nakikita akong bus. Ayan, balik tayo mga kagala. <laughs> Bus ba yun? Oo, bus yun. Wait lang. Alam ko bus to. Balik tayo mga kagala. Balik tayo. Ganyan. Ganyan tayo minsan eh. Pag hindi firm ang ating mga ginagawang desisyon. Ayun, dalawa pa sila oh. Wag lang sanang dalawang nine three nine to. Yan mga kagala. Wag lang sanang dalawang nine three nine. O, diba? Minsan ano eh, matututo rin tayo na magtiwala at saka ano eh. Ayan. Isang nine three nine tsaka thirty-nine. Ayan, dito tayo. Minsan matuto rin tayong mag ano eh. Matuto rin tayong mag tiyaga.
thirty-nine A Finch East. Next stop, Bridletown Circle West.
Ayan. Nakasakay na tayo mga kagala. Ayan, mas mabilis kasi, mapapabilis tayo. O, diba? Ang bilis. O, diba? Kung naglakad ako, di ano, tama lang, chill lang. Ayan. O, diba? Andito kagad.
thirty-nine A Finch East, Eastbound North
Ayan, mga kagala, andito tayo kagad, diba? So, hindi tayo masyadong pagod. Tsaka mabilis yung transaction.
Stop, Warden Avenue.
Ayan, doon tayo bababa sa Warden Avenue para mabilis. O, diba? Bababa na tayo mga kagala. Dito na yun. Okay.
O, diba? Dito na tayo sa Warden Avenue. Tapos tatawid tayo dito mga kagala. Tapos tayo ay pupunta doon. Ayan, yung pupuntahan natin. Ayan. So, hintayin lang natin tong, dito ang iilaw na malamang. Ayan, pindutin natin to para mas mabilis tayo makaano. Ayan, sabi ko na eh. Dito naman tayo ngayon. Ang ganda ng panahon ngayon, mga kagala. Ayan yung countdown niya. Para pagtatawid ka, alam mo kung pwede pa o hindi na. Tapos next tayo dito kasi tayo pupunta doon. C I B C Bank. Ayan. Doon tayo pupunta. Ayan. Ayan, pwede na tayo maglakad ulit. Kalbo pa yung mga puno. Pag yaan ay nag-summer, yan, tutubo na sila ulit. Sa spring pala, summer. Sa spring. Okay, bye mga kagala. Salamat sa pagsama nyo. Ingat kayo palagi. God bless. Yan, dito na tayo pupunta. Bye! Ayan mga kagala, tayo ay naka-withdraw na. Ayan. Ayan mga kagala, naglakad na lang ako kasi baka lumagpas ako pag sumakay pa ako ng bus. Diyan sana ako sasakay kanina. Kaya lang parang hindi siya hihinto. Ayan, hindi nga siya huminto mga kagala. Kaya good thing, good decision. Hindi nga ako sumakay kasi hindi talaga siya huminto dun sa bus stop. Ayan. Init ngayon mga kagala. Pwedeng hindi mag-jacket. Kasi kahit yung hangin hindi malamig. Tolerable. Ngayon. Diba ang ganda ng panahon, no, mga kagala? Ang sarap ng ano, sikat ng araw. Masarap sa balat.
Ngayon na lang ulit nakaramdam ng init. Laging ano, laging malamig. Ay nako, buti naman. Hindi ako sumakay dun talaga. Kundi layo-layo ng ano, <laughs> lalakarin. Ay, dyan na lang ako mamaya. Malapit. Diyan ako pupunta eh. Ayan, dyan ako pupunta. Ayan, magpainit naman tayo mga kagala.
thirty-nine fifty, westbound towards Penn Station.
Painit naman tayo. Ayan, pindot muna tayo para makatawid tayo. Yehey! Ang sarap ng sikat ng araw. Tawid na tayo. Doon lang kasi tayo pupunta mga kagala. Ayan. Sa Western Union. Eh, ang saya-saya. Ang sikat ang araw. Pero saglit lang kasi yung summer dito eh. Parang mga two to three months lang sabi nila. Ayan, ayan, lakad na tayo. At least, nasikatan tayo ulit ng araw kahit hapon na. Minsan-minsan lang naman ito mangyari.